Ayan, magandang araw mga kapanyero. Ito, second day natin sa parking. Nakita nyo naman, walang katao-tao ngayon dito sa ating farm. Di ba? Kasi ngayon mga kapanyero, pupunta tayo ngayon sa Seba Beach. Ayan, magkakaroon tayo ng boating. Kasi nga dumating na yung motorboat doon. Hindi na ako nakapag video kanina nung kinukuha namin dahil nga mabilisan, late na rin, tanghali na rin. Kaya doon, magkita-kita na lang tayo sa Seba Beach. Kaya yan, share-share lang. Kukunin natin ngayon dito yung kayak natin para magamit ng iba. Kasi meron tayong motorboat, paddle board, tsaka meron tayong mariner ba na, ano, na motorboat din na maliit, na inflatable. Kaya yan mga kapanyero, ito dito ko muna isinandal yung ating kayak. Bumalik lang ako rito sa farm para kuhanin tong ating kayak. Yan. Kaya yan mga kapanyero, naisakay na natin yung kayak natin para magamit nila. Check-check lang mga kapanyero para sigurado na safe na hindi malalaglag yung kayak natin. Nakita nyo naman ang ganda ng kapaligiran natin, di ba? Share ko na rin sa inyo mga kapanyero. Ito, meron tayong isang dumating na campers dito. Ang ganda, ang ganda ng ano nila. Oh. Ang ganda ng RV nila. Ayan, oh. Ayan, kung bago ka lang sa ating channel, huwag niyo naman kalimutang pindutin ang ating subscribe button para suporta sa ating channel. Ayan, maraming maraming salamat mga kapanyero. At tara, punta na tayo sa Seba Beach. Papunta na nga pala ako sa Seba Beach para magdadala tayo ng kayak. Kaso, pinahinto ako ng ating kapitbahay dito dahil dun sa area na yon, maglalabasan na yung mga baka nila na ililipat sa kabilang location nila, sa kabilang lote nila. Kaya hindi ako makaraan. Doon sa area na yon, yung karsada na yon, papunta sila rito lahat ng mga baka kasi meron pa silang property isa doon. Ililipat yung mga baka ron. Nung isang taon, natsambahan ko rin yan na maglilipatan sila. So ang ganda. Ang mga nag-guide sa mga baka, mga nakakabayo. Kung makikita nyo, kung sino yung mga nakapanood sa inyo ng yung mga una-unang video natin, ang ganda, ang ganda rin nung video na yun eh. So intayin ko lang na matapos tong mga baka na to, makadaan dito. Tapos pupunta na tayo sa Seba Beach para mag-motorboat. Yan. Hindi lang ako sigurado kung nung last year sila rin yung baka na naglipat. Di ba nasabi ko nga sa mga iba nating video na yung mga katabi ko rito, kung hindi kabayo, baka ang mga hanap buhay nila. Ayun eh. Ito, nagdarating na yung mga baka natin. Mga konti lang ngayon mga kapanyero, maliliit, konti lang, pero kaya sakop nila yung karsada kaya hindi tayo makalabas. Pero to, mag-drone na lang rin tayo para makita, ma-share ko sa inyo.
Hello! Ayun. Hello! Welcome to Seba Beach mga kapanyero. Ito, tara. Punta muna tayo. Ito yung pinakaano nila, di ba? Na-videohan ko rin naman to ng mga una-una nating mga video. Ayan. So tara, mag-boating na muna tayo. Ito yung pinaka-highlight ng ating camping ngayon dito. Ito, itong lugar na to mga kapanyero, bali madalas madalas na rin akong nagbibideo dito, di ba? Kaya nga kung bago ka lang sa ating channel, huwag nyo naman kalimutang pakipindot yung subscribe button natin dyan para suporta sa ating channel. Ito, pasyal-pasyal muna tayo rito sa Seba Beach. Ito yung pinaka-highlight ng pagpunta nila rito, yung boating. Ito. Dito rin ako nag-video nung ano eh, nung na-monetize ako, di ba? Kung napanood nyo, dito rin yon. Kaya ito.
No! What? I found a shed, but I lost it. Oh, did you for real? Yeah.
Kaya ito mga kapanyero, ito yung gagamitin nating boat nga pala. Ayan. Bali, nagkarga lang muna tayo ng gasolina. Kumain lang yung ating piloto. Ayan, si Kapitan. Ayan. Ito ang gagamitin natin. Ito, ang dami na rin ano. Ang daming mga nagbo-boat dito. Ito yung mga pang grand finale. Ayan, ito. Ay, yun. Nanginginig-ginig pa ang katuhod.
Sweetheart.
Next.
Nakakatakot to.
Teka, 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 ako.
Maipit ang paa.
Uy!
Di ba ang saya? Ito ang pinaka-highlight ng ating hahahaha.
GoPro.
Oho, oho, oho. Mababasa tayo rito ah.
Mabigat tayo dito.
Yo!
Yun! Ano? Napakasaya naman. Ayan mga kapanyero, nandito na tayo sa farm. Masyadong ano, dumami ang ate. Ang dami pang nagdatingan. Nakita nyo naman, no? Napuno. Nasabi natin na dito nga pala yung parking, di ba? Pero napakadaming dumating ngayon. Mas madami ngayon kaysa nung nakaraang taon. Yan, kaya napuno. Ito yung kaganapan. Share-share lang mga kapanyero kung ano yung kaganapan dito sa ating farm. Kaya kung bago ka lang sa ating channel, huwag nyo na makalimutan mag-subscribe. Pakipindot naman yung ating subscribe button para suporta sa ating channel. Yan, nakita nyo, ayan, mga naglalaro sila ngayon ng bola rito. Yan. Sa mga oras nito, napakainit dito. Parang 30 ang temperature namin dito. Napakainit, kaya nga naglagay na rin dito ng lona para yung loob medyo maaliwalas siya para malamig sa loob. Pero napakatindi ng init ng araw ngayon dito. Ayan, oh. So may mga dala naman, may mga cover naman para protection sa araw, di ba? Pasyalan natin yung mga niluluto rito kasi dire-diretso ang luto rito. Sa mga oras na to, walang ano eh, walang humpay ang luto. Napakaraming pagkain na dinala. Kasi nga nung unang gabi, di ba, parang potluck lang. Ngayon yung mga dumating, napakarami pa rin dalang pagkain. Ang dami na sumobra nung unang gabi namin, pero ngayon eto pa rin, tuloy-tuloy ang lutuan dito. Ayan. Ang tindi talaga. Ano to? Pansit ng Pansit kanto ng ano, anong representa?
Canton. Marikina?
Oh, Marikina. Ayan, pansit ng Marikina. Ayan.
Ito yung ano.
Masarap yung inihaw ni Tol Mo.
Alin ang masarap?
Yun, yun, yun.
Yun.
Masarap yun, Tol.
Yun.
Yun, yun, yun. Sarap yun.
Sama sa vlog yan, ha?
Oh, kasama to.
Ay, kasama mo ba? Uy, dapat, uy, halika dito. Kasama daw sa vlog. Sis, hi!
<laughs> Tama.
Welcome to our channel! Subscribe and like!
<laughs> Ding ding! <laughs> Naman, napakasarap naman.
Yun, no? Kailangan alaga sa ano, ah. Ikot, ah. Malakas, eh.
Ito, ano to? Ito, dito naman tayo sa area na to.
Mga pang
Batangas, ano to?
Kalderetang Batangas.
Kalderetang Batangas. Ayan, mga kapanyero. Bira. Para naman tayong, ano ba to? Binyagan ba to? Kasalan? Ano ba? Sino ba yung kakasal natin dyan? Ah, may kakasal ba tayo?
Kasi yata. Tolmani, malapit lang.
Oo nga pala, ano.
Tolmani? Ano, kasalan ba to?
At kami bahala sa labo.
Yun. Kawawang baboy naman ito. Siyempre, sa lahat ng handaan, ito ang hindi mawawala. Yan. Lechon. Pero tinira na to kanina pa. Ayan o. So, may natitira pang ulo.
Gumagana pa rin pala yun.
Ayun. Ayun yung sa atin eh.
Ah, yan yun.
Tara. Ito nga pala yung talagang may-ari ng farm. Ayan o. <laughs> O tara. Nasa si Adrian. Ano yan?
Ayun.
Ay, ang init. Grabe init ngayon. Init.
Okay naman yung
Ayan mga kapanyero, ito mga kaganapan niya yun dito sa ating farm. Yan, napakasaya naman, napakasaya nito mga pangyayari na to dahil nga nagkasama-sama, nabuo na naman ang ating kapatiran dito, di ba? Pero ang mga pinagkakaabalahan dito mga kapanyero, yun, sugal ang nakikita ko ron. May mga nagpupusoy na rito, iba yung sa lalaki, iba yung sa mga babae. So dalawang table. Hindi ako makalapit doon mga kapanyero kasi meron mga malakas yung sounds nila kaya hindi ako makapag-video doon sa area na yon. Ito mga kapanyero, nagpuntahan na rito yung lamig. Kung nakikita nyo, eto na eh, nandito na eh, oh. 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 Oh.
Mo tayo dito.
Tingnan nyo, baka halaman ko na natatapakan nyo.
Saan yan? Hindi, wala. Wala. Ang ganda dito, pre.
<laughs>
First time nag-fog dito, no, last year, umulan.
No, last year wala.
Eh, nung last year kasi,
Umulan.
Umuulan.
ano tayo, July tayo nun. Eh, June.
Maulan talagang ganda ng fog dito.
Oh, ayan oh. Oh, ayan oh. Nakita nyo naman mga kapanyero, napakasaya ng bawat isa na nandito. Ayan oh.
Eh, kapanyero, panyero!
Oh. Oh.
Welcome!
<laughs>
Welcome to my vlog.
Mas magandang picture pag ganito eh.
Please like, share.
Kaya lang di makikita. Oo, oh, diyan kayo tatlo?
Oo.
Wala. Ano
O ayan mga kapanyero, ito yung likod natin, ito yung ating ito. Ang ganda ng paglubog ng araw doon mga kapanyero. Nakita nyo naman, no? Diba?
Sabay ganun eh, no? Parang kalahati lang yung katawan mo. Nakaangat.
Ayan mga kapanyero, pagabi na naman tayo. Ito makaganapan natin ngayon. Ayan. Sa kabila, sa banda ron mga kapanyero na yan, mga nagbo-bonfire na yung mga kabataan dito. Yun namang ibang mga kasama natin yun, nandoon sila ngayon, mga nagiinuman lang. Ayan. Ito yung kaganapan, ito yung mga pangyayari dito sa ating farm. Ito, share-share lang sa mga kaganapan dito. Ito yung mga kabataan natin ngayon dito. Ayan, nagma-marshmallow barbecue sila ngayon rito. Ayan, no? Di ba? Nagbo-bonfire na rito. Tapos yung iba naman, hello!
Hi. Hello. Are you vlogging? Jana, say hi.
Say hi! Hi!
Hi, it's the Marshmallow Group.
<laughs> Marshmallow Group.
Marshmallow.
<laughs> Ayan. Tapos yung iba naman mga kapanyero, ayan, mga nagiinuman doon, mga nagkakasiyahan. Ayan. Ayan. Kanina mga kapanyero, ayun, may mga nagpunta, may mga nagreklamo dahil napakasaya kasi kanina. Umaga pa lang, pagkatapos natin ng boating, napakasaya talaga rito. Hindi mo malilimutang experience, hindi mo malilimutang pangyayari na naman dito. Lumalayo ako mga kapanyero dito sa grupo ng tambayan natin dahil nga sobrang ingay, sobrang lakas ng sounds doon. Kaya nga minomonitor ko rin kung may mga nagre-reklamo dito sa ating mga kapitbahay. Kasi yung mga kapitbahay natin dyan, nagsabi na sila na masyadong malakas yung boses natin. Okay lang daw na yung kasiyahan natin tuloy-tuloy, pero hinaan naman daw yung volume ng ating microphone. Kasi alam niyo naman mga kapanyero, kapag ka nagkasama-sama ang ating mga kababayan, ang ating mga kaibigan, kapamilya rito, talagang hindi maiiwasan ang karaoke, kantahan. Ganun ang nangyayari dito. Maghapon, mga kantahan talaga yung nangyari. Kaya nga, kumbaga may nagpunta rito para sabihin na sana hinaan naman daw yung ating boses. Talagang hindi natin makontrol talaga pagka nagkasama-sama yun na yung karakteristik nating mga Pilipino na kapag ka nagkasama-sama tayo, kantahan yan sigurado. Kaya nga ito, lumabas ako sa karsada natin. So, titignan natin yung nagaganap na kasiyahan sa loob. I-check natin ngayon kung masyado bang maingay, masyado bang malakas yung ating sound system, di ba? Para ma-monitor din natin. Yung nagsisigawan ngayon eh. Doon eh.
Kumbaga itong side kasi na to mga kapanyero, parang campsite din eh. May mga pumapasok na RV, may mga nag-i-stay. Tapos nagkakaroon ng activities din sa Seba Beach. Itong area na to, itong kapitbahay natin na to. Yung kapitbahay naman natin na to rito, yun nga, na nagsabi na masyado raw malakas yung ating sound system. Kaya nga, to minomonitor ko ngayon, nandito tayo sa labas, tinitingnan ko kung gaano kaingay yung ating mga kasamahan dyan sa ating farm. Ayan, kaya mga kapanyero, nandito ako, palakad-lakad lang tayo sa labas ng karsada. Ayan, nakita nyo naman yung ating kapaligiran. Ayan, yung ating karsada. Oh, alam naman natin na ito lahat to, mga Pilipino, ang kapitbahay natin, puti. Pagka nagkasama-sama tayo talaga, nagsisigawan, nagkakasiyahan, hindi natin mapigilan yung talagang emotion ng bawat isa. Kasi napakasaya naman talaga ng mga ginagawa namin dito. <laughs> Kaya nga, <laughs> puro reklamo ang inaabot natin ngayon dito mga kapanyero. Pero kahit magreklamo sila, magreklamo, hindi natin hahayaan naman na sirain nila yung emotion na kasiyahan. Kasi nga, malapit na naman ng... Kaya yan mga kapanyero, na-check natin, pero masyado pa rin malakas yung ating mga boses kasi nga nagsisigawan doon sa sobrang kasiyahan. Ayun, no? Ayun! Ano, tol? Nagbibideo ako rin sa labas eh. <laughs>
Uwi na kami.
Ay, uwi na kayo.
Salamat. Oo, eh, may pasok kami bukas.
Oo, oh, ito, ayan. Mababawasan na naman tayo ng ating mga kasamahan dito. Ayan. Ito.
Ang mayaman kong brother, may asyenda pala rito.
Ayun. <laughs>
<laughs>
Yes, eh, ingat, ingat, tol. Ingat, ingat.
Salamat.
Yan. Ayos. Ingat sa drive, ah.
Ang ganda. Ganda rito.